Hi! Sa yanda nga video, ako ay magluto ng bicho-bicho. So, yung ginamit ko nga pala ay glutinous rice at yung isa naman ay cake flour. So, pag sa probinsya kasi namin, pag sinabi mong bicho-bicho, ito ay regular lang siya or normal lang talaga siya na rice at ginagawang bokbok or basta bokbok siya or powder or papapagiling mo siya. Eh, dito naman kasi sa Luzon, wala dito pabukbukan, oy. Kaya nagbakal na lang ako sa may tindahan sang glutinous rice. So, yan ay malagkit talaga siya na rice flour. Malagkit siya, pilit. Tapos, sa sobra siya kapilit, pangit siya kainin kasi para siya gadikit-dikit sa imo nga mga bangkil, sa imo na mga ngipon. Kaya gumawa na lang ako ng alternative na mga techniques kung paano siya hindi magpilit-pilit sa akon nga ngipon. Kaya ang ginamit ko ay glutinous rice na malagkit. Tapos, naghakop man ko, isa ka hakop siya, patsamba lang siya na paghakop sang cake flour or kahit ano man, basta flour. Basta ang ginamit ko ay cake flour. Ayun ay maalsa, tapos hindi siya malagkit. So, basta, ayun kasi yung ginagawa ko. Kasi mga nakaraan, yung ginamit ko kasi, puro lang talaga siya glutinous rice. Sobrang pangit talaga. Sobrang dikit-dikit, ang pangit. So ito, nagluto lang pala ako dito. Ito ay para lang sana talaga maimbento ko yung ganitong texture or yung ganitong klaseng technique na mayroong rice flour. Kaya konti lang muna sinubukan ko. Konti lang muna yung niluto kasi tatry ko lang naman. Sa susunod, pag maganda nito yung magiging outcome, syempre, damihan na natin kasi patay gutom naman tayo, di ba? So, ayun, pagkatapos ko nga pala sang, basta bilog-bilog ko lang yung ano, yung powder na yan, tas ginprito ko na siya. Hindi ko nga pala siya dinidikit-dikit kasi nadala ako yung pagluto ko nito dati. Sobrang dikit-dikit talaga kasi nga glutinous rice talaga, sobrang lagkit eh. Ito for sure, hindi na to magdidikit-dikit kasi meron siyang flour na cake flour. So, anyway, so pinunasan ko lang yung plate ko. Hindi ko na siya talaga huhugasan, te. Mapapasma tayo kasi tamad naman tayo. Bahala na mamamatay sa germs. So habang ko nga pala inaantay at pinapaikot-ikot ko pa yung pagluto, hindi ko siya tinigasan masyado. So, di ba? Basta, hindi siya masyadong matigas. Dapat magpa-brownish lang, okay na yon. So, habang ko nga pala inaantay, syempre magpapa-cute muna ako, di ba? So, ito na pala yung outcome, te! Tignan mo naman, hindi nagdikit-dikit. Kasi mas maganda pala yung mixture or yung ingredients mo na gagawin. Glutinous rice tapos flour. Grabe, sobrang sarap talaga, te. Hindi mo mararamdaman yung lagkit ng glutinous rice. Alam mo yung parang katulad lang talaga sa probinsya na bicho-bicho. So yung ginawa ko nga pala daan, hindi ko na pinakita sa inyo na nagluto pa ako or nagpapunto pa ako ng asukal. Uy, basta ang tawag sa probinsya namin, nagpapunto ng asukal. So ang ginagawa ko, yung naligi-ligi ko or binilog-bilog ko na dough. So ayun nga, Sinawsaw ko lang siya sa brown sugar, regular lang, or yung regular na talaga ng brown sugar. Tapos pinirito ko na siya. Grabe yung outcome, sobrang sarap. Legit talaga to na bitcho-bitcho. Ah! Sobrang sarap.